Ito na nga, napasugod tayo sa Ihawan Party dito sa mga kapatiran sa Saudi. Na-invite lamang tayo through G C kaya napasugod tayo ng uh, ganitong oras. At dahil nga minsan lang ako umattend sa mga birthday party, titingnan natin kung ano yung mga handa nila. May kanin, may spaghetti, may pansit, may siomai, may O B. At ito na nga, inaawitan natin yung mga birthday celebrants na si Kuya Bobot at saka si Kuya Brian. Sa kahapon po si Kuya Bobot, ngayon naman, uh, kahapon si Kuya Brian, ngayon naman po si Kuya Bobot. So pinagsabay yung kanilang birthday celebration. At ito na nga sila ate at kuya na umaawit para sa mga birthday celebrants. Kami naman po ay nabusog dahil sa napakasarap na mga pagkain na ihanda sa kanilang birthday at mapapaulit ka sa pagkain sa mga hinanda nila. Maraming salamat po mga kuya sa pag-invite nyo sa amin para naman mabusog kami sa mga pagkain inihanda nyo. Ayan, kitang-kita nyo naman kung gaano kasarap yung mga pagkain na inihanda para sa amin. Siyempre, hindi din tayo pahuhuli para mag-selfie. At uh, yun nga, yung mga nurse na mga bisita ng birthday celeb- celebrant. So kami po ay nagkatuwaan dahil akala ko sinabihan ako na ako ay nakapula dahil birthday ko. Yun pala ay kamatch ko yung kulay ng mga ate na mga nurse. Ayan nga. Napakasaya ng gabing ito. Kami po ay nagtipon-tipon, nagkasiyahan, nagkukwentuhan ng kung ano-ano mga bagay. Maraming salamat po sa panonood ng aking vlog. Nawa kayo po ay uh, maging masaya at nag-enjoy kahit papaano.